Tinawag ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers na The Greatest Show on Earth ang Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O. Na naalala raw ng mambabatas ang sikat na nineties magic show kung saan nawawala at lumilitaw ang mga tao, bagay na kasama sa palabas para maaliw ang mga manonood. Ganito, ganito ani Barbers ang nangyayari ngayon sa P C S O kung saan kaduda-duda ang sunod-sunod na panalo sa Lotto Games ng tanggapan. Katulad na lamang anya noong October one, twenty twenty-two Lotto Draw ng P C S O na napanalunan ng four hundred thirty-three bettors kung saan kinukwestiyon ng mambabatas kung ito ba ay totoo o peke. Nauna nang naugnay sa isyu ng irregularidad ang P C S O na ngayon ay hawak ni General Manager Mel Robles dahil sa kaduda-dudang mga panalo sa lottery games nito. Sa Senado, inamin ni Robles na pineke nila ang larawan ng isang winning bettor sa six forty-three draw noong December twenty-eight bilang proteksyon sa nanalo na nag-uwi ng forty-three million pesos. Kinwestiyon naman ni Barbers ang liderato ni Robles sa P C S O at ipinanawagan ang pagbibitiw nito sa pwesto sa ngalan ng delikadeza. Lalo na't ang hinahawakang pwesto ng opisyal ay kaakibat ng malaking responsibilidad dahil pera ng bayan ang pinag-uusapan.